Guys, nandito pa rin kami. <laughs> Nabili ng mga souvenirs, di ba? Kasi bukas busy na kami, kaya ngayon na kami bumibili ng souvenirs. Time check, eleven thirty p m
Hindi na lang napapalitan.
Uh, binibili namin ng souvenir yung mga friends namin at yung mga barangay officials.
Ano ba? Pinapalitan ko. So, iba na yung forma ng ano.
Diba? Panalo to si Madam, maraming benta yan sa amin. Oh. Sa lahat ng mga barangay na napunta rito, naubos ang paninda niya.
Uy! Iwan mo ko na.
Sinama mo yung maliit.
Oo.
Baka may mapagbigyan na no.
Kaso hindi.
Hindi na, parang
Ayan, si ating tindera. Mabait naman.
Nakabili ka na, Yen? Ano sa'yo?
Hmm, malit pa.
Gawa ko din sa ano, yung ganyan kasi yung sinabi ko.
Ako bukas.
Mga galing na.
Uy!
Magto twelve midnight na, guys.
Si ma'am wala. Una mong pinasulatan, di ba?
Sakit ito ah.
Ah, magto twelve na, nandito pa rin kami, guys.
Alis, alis. Kaya ko ito.
Ito sa'yo, madam, no?
Ito. Alis.
Yes, akin yan.
Uy, ito. Pari mo.
Mm, ayan.
Oy, nana.
Uy.
Uh-huh.
Sana yun.
Ito pa.
Nakuha mo na, ma'am.
Ito naman.
Yung Lisa. Opo.
Mm.
Magkano nga sa'yo? five fifty. five fifty, no? Bali, may sukli ka pa.
What?
Salamat.
Kaya
Mm.
Basa ko. Basa ko na tama tayo.
Yes. Yes. Yes.
Ako dyan. Uy, kaya ko.
Saan? Ayan, nabili pa rin kami ng souvenirs. Meron din doon mga top-top na. Mm. Purple. Ayan. Palagyan natin ng name sa mga wallet. Palagyan natin ng name ang mga wallet.
Ito.
Ayan. Ano po to? Pagong? Ay, pagong. Ah, oh, pagong na ano. Ang cute oh. Pagong na shell. Hmm, diba? Pagong. Meow, meow. Pagong meow, meow. Pagong, oh. Cute, cute naman ito.
Oh.
Choo, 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 choo. Ay, ang laki ng tansan. Sayang, oh. Hindi natin nakita to, Day. Oh, ang laki ng...
Ito, te, oh. Apat, lima, one hundred, oh.
Okay lang yan. Ikaw, yan na lang kunin mo para marami. Ang cute to, ang laki ng tansan.
Sayang, hindi natin nakita to. Baka magtampo.
Okay, saya-saya ka.
Ayan. So, balik na kami sa room. Nakabili na kami ng mga pasalubong. O, nasaan na naman yun? Nakabili kami pasalubong. Nawala na naman yung bruhang yun. Saan na napunta yun? Bigla na lang nawala ang kasama ko. Ayun na naman pala, tumitingin na naman pala. <clears throat> Bigla ka na lang nawala, nagdadadaldal ako. Ayan, ang ganda nga, di ba? Oo. <clears throat> Ay, oo. Ayan, alas dose na. Pabalik na kami ng room! Kailangan na namin bumalik dahil baka maubusan na kami ng pera. Chos.
Nakaka one five na agad tayo.
Oo. Kami ng mga pasalubong, keychains.
Buti na lang binigyan ako ni Led five hundred.
Oo, buti nga.
Si boss, binigyan ako.
Ayan, pabalik na kami sa room, guys. Tapos na kami mag-ikot-ikot bumili ng mga bagay-bagay.
Mura lang yung one twenty, te.
Hmm?
Di ba ito dalawa one twenty? Wait, tignan
Ah? <laughs> Ayan, naliligaw na kami kasi madilim.
Kasi hindi na tayo magkakanda. Ano-ano.
Oo, bukas kahit matag magtagal tayong mag-ano-ano doon. Island hopping na yan tomorrow. Eh, kailangan maaga raw gumising. Six. Ayan, ayan na. Lapit na kami sa aming room. May mga tao sa information.
Ito na lang ang umiikot. Kay Kim naman, kay Cyril. Di ba?
Mm-hmm. Na.
Okay lang sa mga
Ako, wala na bilhin.
Sinikim kahit ano. Di ba sila nalulunod?
Yun, guys. Nakabalik na kami sa room namin na magulo. <laughs> Ayan, ang rooms namin.
Dapat magkano tayo ng tubig, baby.
Ayan ang room.
Baka maubos ko yung tubig mo.
Ayan. I-haul natin, guys, yung mga binili namin. I-haul, no? <laughs> May pa-haul? Teka lang. Pakita ko sa inyo yung mga binili namin na kineme, kineme na mga to.
Ang dumi ng paa ko.
Kineme, ano. <laughs> Pakita ko lang sa inyo, guys, mga binili namin kineme. Ayan.
Wala akong pantulog.
Ayan, i-haul natin guys yung binili namin ng mga kung ano-ano. Binili ko. Yung mga pasalubong. Ito, bumili ako ng tatlong wallet. Tatalikod ko para hindi niyo makita kung kanino ito mga ito. <laughs> Ayan, tatlong wallet. Ayan. Kulay cream. Ayan, purple. And violet. Ayan, yun ang tatlong wallet. Pasalubong ko. Bahala na kung kanino to. Tapos, ito, yung mga keychain. Keychain, pinalagyan ko na ng mga pangalan ng kung kani-kanino man to. Limang keychain na fish. Ayan, fish. Limang keychain na fish. Tapos, <coughs> bumili ako ng rep magnet. Ayan, rep magnet, four pieces. Iba-iba. Ayan o. Yung tatlo pare-parehas. Ayan o. Rep magnet. Ang cute eh. Oh. Hmm. Iba-ibang design yun. Ayan. Apat na rep magnet. Tapos, yung mga keychain na ganito, Boracay. Ayan. So, iba-iba siyang kulay. Ayan. Teka lang ha. Ayan. Mga keychain. Pare-parehas lang siya na ganito. Pero iba-iba ang kulay. Ayan. May kanya-kanyang pangalan to sa likod. Ayan. Keychain na Boracay. Hmm. ten pieces. May kanya-kanya tong pangalan. Ayan o. May mga kanya-kanyang names. Mga friendships. Ayan. Mga friendship. Tapos, syempre, bumili ako ng aking isusuot tomorrow sa aming island hopping. Kasi may mga katerno to eh. Meron ako mga dalang katerno. Kaya bumili ako ng ito, palda. Meron to ternong ano. Ayan, ito. At tomorrow. Diba?
Mahal ah, four hundred fifty. O, natawaran ko, natawaran ko ng four hundred. Ayan, tawaran ng four hundred. Meron tong turn, meron akong black doon na pang itaas. Top, ayan. Tapos, eto, short. Para meron ako isuot bukas. Short. Ito, yan. three hundred pesos. Mahal dito. Sa palengke, fifty pesos lang to. <laughs> Cho-, chos. Ayan. O, di ba? Siyempre, ito ay tourist spot. Kaya mahal ang mga bilihin. <laughs> Pero ang ganda, okay. Sakto, yan. Mahaba siya, kaya ko naman nagustuhan. Ayan. Ganda. So, ito yung mga suot namin bukas sa aming island hopping. Meron din kaming, pupunta kami sa, ano, sa Crystal Cave. Ayan, pupunta kami Crystal Cave. Baka ito ang isuot ko. So, ayun, prepare na for tomorrow. Ito yung mga susuot namin. So, ihanda natin yan for tomorrow. Ayan. So, turnuhan na lang natin ito ng kung ano-ano. Ayan. So, ibalik na natin dito. Mga pasalubong sa mga madlang people. Ayan. Ayan natin mga pasalubong sa mga person. Ayan. Ayan. So, ito, tabi na natin kasi ito na yung mga pasalubong for person. Ayan. Tapos, ito yung bukas. Tabi natin. Gagamitin tomorrow. Ayan. So, ito yung dadalhin natin bag para bukas. Pag island hopping, para hindi mabasa ang mga gamit. So, para hindi mabasa ang mga gamit. Dapat ito, yan.
Wala na akong dadalhin bukas kundi cellphone lang.
Oo.
Diba?
Oo, yun lang.
Ikaw?
Yung dala ko niya, alam naman may kailangan ko lang dala ng gamot. Hikain ako.
Ayo.
Kailangan ko magdala ng mga medicines. Ayan. So, ilalagay natin dito to.
Yan T V oh. one twenty lang.
Ayan, okay na yan.
T V. Ang laki na, di ba?
Oo. Mm.
X L na to.
Ay. Ayan. Tapos ayun yung mga binili niya. Oh. Sabi siya binili ng mga t-shirt. Ayan, oh. Ayan ang mga haul niya. Ayan ang mga t-shirt niya, oh. Oh, diba? Mayaman to, kaya marami itong binili.
Mas mayaman po siya.
<laughs>
Doon niya po yan sa amin.
Ay, Diyos ko, Lord. Oh.
Vlogger, vlog, ano, vlogger-isteris na po yan.
<laughs>
Kumikita na po yan ng million views.
Wow! <laughs> Million views. Sana all.
Inshallah.
Hmm, di ba, oh.
Sa, te, mas magbaba sa, ano, mas maganda sa YouTube.
Saan?
YouTube.
Ah, ayun nga, YouTube nga. Sa YouTube ko nga ito ina-upload. Ayan, no?
Te, ito din ang ganda.
Mm, ayan.
Ang large lang pala to.
Mm, pero ang laki, ano? Kasya.
Sabihin ko palitan ng X L.
Mm. Ayan, mga t-shirt niya, oh, ang gaganda. Sana all. <laughs>
Kasi sabi mo, di ba meron siyang X L?
Oh.
Sabihin ko, na ipapalit ko ng X L.
Mm. Mm, ayan. So, time check. Anong oras na ba ngayon? Anong oras na, guys?
Tapos ano to?
Tingnan natin kung anong oras. Uy, eksakto. twelve midnight na, guys. Ayan, twelve midnight na. So, ayan. Maya-maya mag, uh, ano lang kami, mag shower and then magpapahinga para bukas kasi kailangan six A M daw. Naka-prepared na kami para sa mga gagawin at pag-i-island hopping namin tomorrow. Marami kaming iikutin. So guys, yan na lang muna ngayon. Thank you for watching. Please subscribe.